What's up mga kateki, and welcome back again sa ating channel. So today's video ay update natin yung ating PisoFi version na tawag doon, version 5.1. Yan. So ito yung update niya guys. So may bago siyang update, yung Watch TV. Okay, IPTV, meron na po siyang IPTV. Ayan, so hindi nagpapauli si ating si PisoFi, medyo active na rin sila kahit papaano. Kaso nga lang wala pang tutorial, wala pa tayong tutorial para sa <clears throat> IPTV natin. Okay. Yan, paano lagyan ng link kasi yan eh. So stand by and stay tuned. Gagawa tayo ng tutorial kung paano lagyan ng channel ito guys. Yan oh. So pagka may time yung si customer natin, makakapag IPTV siya. Yan, so maraming online movies doon. Dito sa setting natin sa portal, yan, sa administrator, di ba? Yan. Open nyo lang yung portal, nandito yung IPTV, tabi ng timer, and ayan, pwede mong enable and disable. So dito meron siyang disclaimer, pakibasa na lang. And dito mag-add, pwede kayo mag-import ng playlist na M3U. Ayan, M3U. Tapos dito pwede mag-add ng channel. Ayan yung URL. So sa ngayon, pinag-aaralan pa natin, hinintay pa natin ang update ng developer ng ating PisoFi. Ayan, boss PisoFi, yan, gawa kayo ng tutorial kung paano, and kung gusto nyo, i-send nyo ng details, and gagawa na lang natin ng tutorial ito. Ayan, yan po yung update natin. Version 5.1. Ayan o. Kahit yung 5.0, meron na siyang IPTV. Yan yung bago. Okay, maraming salamat, and kung hindi pa kayo nakasubscribe, click nyo na yung subscribe button and notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong upload natin na video. Ayan guys. So, Njtech PH. Ayan. Ayan. So, Dagupan lang po kami makikita. Kung gusto niyo magpagawa, Dagupan lang po. And Lingayen, meron din po. And nag-home service din kami. Yeah, maraming salamat and God bless.